Isang magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat, mga kababayan. Kumusta po kayo? Tayo po'y nagbabalik para sa isa na namang talakayan, isang reaksyon, pagbibigay na opinyon sa pahayag ni Vice President Sara Duterte tungkol po sa paglabas o paglitaw ni Jimmy Guban na dating custom officer po ng Bureau of Customs. Yan. But bago po ang lahat, I would like to thank my subscribers and followers. Thank you for following and watching my videos. Marami pong salamat. Appreciate po your support. Sana po'y patuloy po kayo sa panunood sa aking mga videos na ilalabas. At sana po'y i-share po nyo sa inyong mga kaibigan at mga kapamilya ang aking mga videos. Okay, yan po. So shout out, shout out po sa lahat. Gusto ko lang pong bigyan ng reaksyon itong pong pahayag ni VP Sara Duterte na napaka-premature. Nag-react po siya kagad. Sa bagay, ito po ay isang reaksyon po ng pagiging defensive dahil nga po sa inilabas ni Jimmy Guban na isa pong preso na dating empleyado or officer ng Bureau of Customs na nabilanggo nung panahon ni former President Digong. At ang nakikita nga po natin dito is parang merong demolition job right away na lumalabas para i-discredit, para siraan itong star witness na to si Jimmy Guban. At ang pahayag nga ni VP Sara ay napaka-premature. Sinabi niya kaagad na political harassment. Yan po ang inilabas niya. Napakaaga. Sinabi kaagad na isa daw, it's a case of political harassment. Yan po. At ito po ang kanyang depensa dahil binanggit nga po dito ni Jimmy Guban ang kanyang asawa, ang kanyang kapatid na si Pulong Duterte, ang kanyang asawa na si Mans Carpio. Nabanggit din si Michael Yang dito po sa magnetic lifter na ito.
na nahuli sa Bureau of Customs at pinaniniwalaan or sinabi ni Jimmy Guban na ang nagmamay-ari po ng magnetic lifter na ito na may laman ay ang nababanggit. At yan nga po ay mga kapamilya ni Vice President Sara. Para po sa akin, ito po ay napaka-premature na sasabihin mo right away na political harassment. So parang iisa po ang kanilang tono. Nung natanggalan ng security personnels, sinabing political harassment. Kahit hindi naman. Dahil nga sa masyadong marami ang kanilang security personnels na naka-assign. Masyadong marami. It's too many. Hindi po yan kumbaga normal sa laki o dami ng security details. At ito na naman, lumabas na mayroon pong naging whistleblower at nababanggit ang kanyang pamilya. Political harassment na naman. Mukhang napakaaga. Napakaaga to conclude na ito ay isang political harassment. Siguro, the best thing that she can do is to patunayan. Mas magandang patunayan na talagang hindi sila ang may-ari nun. Yun ang magandang sabihin dyan, hindi yung right away na political harassment. Ito po ay parang pagpapakita ng very ano po siya, defensive sila. Very defensive at talagang parang paawa, pa-victim effect. Ito po, itong salaysay na to. Yan po. So sa ngayon, nakikita po natin ang pahayag ng mga taong na-mention ni Jimmy Guban na si Jimmy Guban daw po ay hindi kapanipaniwala na nagsasabi ng lies. Of course, yan po ang kanilang depensa. Well, hindi naman natin sinasabing tama o totoo yung inilabas or inihayag ni Jimmy Guban, pero dapat patunayan nila. Patunayan nila na hindi totoo ang mga alegasyon ni Mr. Jimmy Guban. Alam niyo po mga kababayan, kung atin pong i-assess, titignan po natin kung ang pananalita ni Mr. Guban, kung atin pong pag-aaralan ng kanyang mga galaw, ang kanyang pagsagot, dahil ang nakita nyo naman po, ang dami pong nag-interpellate sa kanya. Hindi po natin siya nakitaan ng pag-aalinlangan sa kanyang mga sagot. He was very relaxed and confident in answering those questions coming from the representatives na ang dami po mga congressman na nagtanong sa kanya. Pero ang kanya pong sagot ay consistent. Hindi po pabago-bago. At inamin nga niya po nag-recant po siya dahil iba po noon panahon ni President Digong at iba po ngayon. Yan po yung explanation niya. Para po sa akin, katanggap-tanggap naman yung kanyang explanation. Now, nag-iba po ang kanyang statements dahil para po sa kanya, ngayon po meron na siyang laban. Nung pong nakaraang administrasyon, ang sabi niya na alanganin po siya. He was worried dahil po sa kanyang pamilya. Dahil baka daw po masaktan ang kanyang pamilya. Yan po ang kanyang explanation kung bakit siya nag-recant. Kung bakit napalitan po ang kanyang statements. Dahil sa ngayon po daw ay nakikita niya po na meron po siyang laban at may hustisya. Yan po ang pananaw ni Mr. Guban. Yan. Para po sa aking personal assessment at tingin po dito, ang whistleblower po ay nagsasabi ng totoo. He is a reliable source. Yan po ang tingin ko po dito. He is a reliable witness na pwede po nating paniwalaan. Napaka-consistent ang kanyang mga sagot at dire-diretso. Hindi po siya na nag-iiba-iba ng mga sagot. Ilang beses po siya tinanong ng iba't ibang tao, mga kongresista. Pero yung kanyang mga sagot ay iisa. Hindi pabago-bago. Kaya nakikita po natin ng consistency dyan. Kaya para po sa akin, si Mr. Jimmy Guban ay maituturing po nating a reliable source, a reliable witness sa kaso po na to. Anyway, mayroon pa po namang korte, so we'll see kung itataas po nila ito or makakarating po ito sa korte, mas maganda. Sa ngayon po, nasa level pa lang po tayo ng hearing sa lower house. Maganda naman at inilabas niya po yan.
Maganda po ito. At again, ito po si Mr. Guban ay nagbigay ng isa na namang tinik sa mga Duterte. Iyan po. Dahil previously, meron pong isinampang kaso si Senator Trillanes, right? Na nabanggit ang pangalan ni Representative Pulong Duterte, nabanggit ang pangalan ni Attorney Mans Carpio. So, ito po ay parang allegations of Jimmy Guban para pong it strengthens the case of former Senator Trillanes against these people, Michael Yang, Mans Carpio, and Pulong Duterte. Well, karapatan po nila yung i-deny. Of course, yan po ang initial reaction ng isang tao pag siya po ay napaparatangan. Yan po ay i-deny ang accusations, ang allegations ni Mr. Guban. Pero po tayo po, sa aking pong opinion at tingin po dito, si Mr. Guban ay nagsasabi ng totoo. Walang external force na nag-impluwensya sa kanya. Yan po ang ating tingin dito. At gaya po ng nasabi niya, gusto niya lang makamit ang hustisya at maihayag sa taong bayan ang katotohanan. Yan po ang kailangan natin. Yan po ang gusto natin makita, na tayo po ay maliwanagan kung ano ba talaga ang nangyari nung nakaraang administrasyon. Yan po. Nakikita natin ngayon ang dami pong bumabanat sa kredibilidad ni Mr. Jimmy Guban. Marami pong naninira sa kanya. May demolition team na lumabas para banatan po siya, sirain po ang kanyang pangalan at kredibilidad. Pero alam niyo po, kahit po gaano po karami isang batalyon ng mga armies of mag-demolish sa kanya, kung talagang nagsasabi po siya ng katotohanan, ay never mo pong mapapataob ang isang tao kung ikaw or siya ay nagsasabi ng katotohanan. Naalala ko lang po bigla, nung nakita ko yung photo na kung saan si Alice Guo ay nakipag-picture. Nandun po sa photo si former President Digong, nandun po si Alice Guo, nandun si Senator Bong Go, nandun din po si Faeldon. Yung picture na yan, bigla ko pong na-connect ito sa pag-witness ni Mr. Guban. Alam naman po natin na si Alice Guo ay tao pong nai-involve sa mga illegal na activities. Sa Pogo. Yan, talaga involved po. At ngayon, nagtatago. So, <laughs> alam po natin pag ang tao ay nagtatago, meron siyang kasalanan. Yan. Ayaw niya humarap, hinahabol siya. So, ibig sabihin, meron siya tinatago. Ayaw niyang mag-join. Connect Alice Guo to Faeldon, to Bureau of Customs, at bawal na gamot. Kaya, meron po tayong nakikitang ano po dito, koneksyon. Dahil po si Nicanor Faeldon ang dating commissioner ng Bureau of Customs. Malapit pala siya sa mga Duterte. Malapit siya kay Alice Guo na kilala namang may questionable na pagkatao, lalo na yung kanyang involvement sa illegal POGO. Yan po. Hindi ko po ma-avoid na mag-isip na ang POGO and mga bawal na gamot na ito na pumapasok sa Pilipinas ay may connection. May connection po. Ito lang po ay isang spekulasyon, pero hindi masama na mag-isip. Dahil alam nga naman po natin na si Alice Guo ay nakikita po natin na nai-involve po siya sa mga illegal na activities, mga illegal na bagay sa bayan po natin. At andyan si Faeldon na dating commissioner ng Bureau of Customs. Kasama nila si dating Pangulong Digong. Andyan din po si Senator Bong Go, etc., etc. Hindi ko na po alam yung mga iba na kasama nila sa group picture sa bahay ni former President Digong. So, mga kababayan, hindi po nating maiwasan na mag-isip na ang mga ito ay may koneksyon sa isa't isa. Ang illegal na POGO at ang problema sa bawal na gamot, mga importations po ng bawal na gamot na yan na sinabing nanggagaling po karamihan sa China. Alright, so bumalik po tayo sa ating main topic na ang pahayag ni VP Sara ay it's too premature para sabihin political harassment. Ang tingin ko po, hindi naman ito political harassment. Ito lang po ay isang depensa ng nalalagay sa alanganin. Hindi po ito political harassment.
Tignan po natin kung saan po ito makakarating. Maganda kung umabot sa korte para malaman po natin kung sino talaga ang nagsasabi ng katotohanan. Mga kababayan, marami pong salamat sa inyong panunood at pagsuporta sa aking channel. Sana po'y yakapin natin ang katotohanan. Huwag po tayong magpadala sa fake news and disinformation. Maging makabayan. Maging isang mabuting Pilipino. Marami pong salamat.